Ever wondered ano ang meaning ng numbers sa gulong mo? Like 195/55 R15? Let's break it down. Una, 195. Ito yung tire width in millimeters. So ang lapad ng gulong mo ay 195 millimeters. Next, 55. Ito naman ang aspect ratio. Ibig sabihin, height of the sidewall is 55% ng width. Mas mababa ang number, mas low profile ang gulong. R stands for radial, which is the most common tire construction today. Safe, matibay, and smooth. Finally, 15. Ito yung rim size in inches. So dapat 15-inch na rim ang bagay dito. Ngayon, ano naman ito? Ito ang code na nagsasabi kung kailan ginawa ang gulong. 16 means 16th week of the year. 25 means 2025. So ginawa ang gulong nung 16th week of 2025. So ayan, hindi lang siya random numbers. Importante siya para sa fit, safety, at performance ng sasakyan mo. Check your tire specs next time.